Good morning, mga brother. Good morning. Musta, musta ang buhay? 9:45 na. Naku po, 9:45. Tapos, umalis ako mag-alas 6. Umalis ako sa garahe. Kasi nag-aantay ako booking tapos wala. Kaya umalis ako. Alas 7. Isang oras ako sa garahe nakatingga. Tapos kaya dito ako sa Valenzuela. Valenzuela kasi nakakuha ako punta rito sa Rawatan. Kaya ayun. Dire-diretso na to hanggang doon. At ng Sora. Pero wala nang kasunod. Wala naman siyang kasunod. Kahapon, 5 hours ako nakatingga. Wala talagang pumasok. Nabulok na lang ako.
Wala na, sama na. Wala nga. Ay, ay, wala.
<laughs> Sama-sama saan, Tito Wing? Saan tayo magsama-sama? Sama-sama ng mabulok o ano? Sama-samang magugutom? Tara na kasi, lumabas ka na dyan sa lungga mo. Punta ka dito sa ano, namimiss ka na ng ano mo. Nung pagong mo dito sa ano, Bansalangin.
Eh, pong ba yan? Pong pagong?
Hindi mo na kasi dinadalaw yung ano mo eh, yung pagong mo eh. Pero dalawin mo rin kasi. Kaya ka talaga eh. Malay mo, mataba na yung pagong mo na yon. Pwede na ibenta 4 kilo yon.
Ipapakain na ba sila? O ikaw lang?
Wala ako kahapon eh. Saan ba galing yan? Oo, may kumakain. Pwede wala kumain eh. Layo-layo lang daw para walang hingian ng ulam. Kahit doon sa road, gano'n din eh. Layo-layo lang eh. Kasi yung mga kainan, hanggang alas 6 lang. Doon kami ni Ray, nagpangabot kami sa Irod kahapon. Kape kami.
Hindi man tumatagal yun, di ba? Ulam nila, sandali lang, ubos na, no?
Positive. Ubos agad yun. Ano pa inaantay mo? Tara na. Eh, diretso muna ako, ano? Scout Watuko. Awas muna ako kasi pag ganito wala talaga eh. Parwas ka rin ba? Wala ang kita. Magpapasanitize pa. Hindi, wow. <laughs>
Wala ka nang kita, labas pera pa. Good tayo. Ay, nakakatawa.
Dito na ako sa Muñoz, nag-U-turn na ako. Diretso na ako doon, doon na lang ako mag-ano, aabang. Kahap ng karwas.
Na. Huwag kang kumuha Novaliches Bayan. Nako. Pagsisisihan mo. Hanip na yan. Nakita mo yung post ko sa GC? Pick up pa lang yon. 30 minutes. Pero katindi. Tapos wala pang Charlie. Nangyari? Wait lang, Charlie.
Mamamaya pag chinarli ka, magreklamo ka naman. Sabihin mo kung kailan malapit ka, tsaka ka chinarli.
Pag ginawa niya yun, ma'am, tapos ang layo na nang inikot ko, susunugin ko looban nila, kopya sila. <laughs>
Natututo na tayo. <laughs> Nagiging bad na tayo, Supremo, no? <laughs> Grabe kasi pahirap nila, ang babait nila.
Natuto na tayo magbayolente dahil sa kanila. <laughs> Ay, nako. Wala pa ang jeep magbabiyahe, pero yung traffic naman, nako po. Tindi na naman ng traffic.
So, ayun mga brother. Matapos na naman ng isang araw. Pero talo. Talunan sa biyahe. Bawi na lang ulit bukas. Grabe yung tambay. 5 oras. Walang pumasok. Talo sa gas. So, uwi na lang. Ay, masakit sa katawan. Sige lang, ganun talaga. Yan talaga buhay ng driver. Parang gulong, minsan nasa ibabaw, minsan nasa baba. Oh, di ba? <laughs> Oh, so, paano? Samahan nyo na lang ako pauwi. At ibabiyahe ko na lang kayo pauwi. Sige, kita-kits na lang tayo mamaya sa garahe. Ano? Woo! Wow, wow, wow! Uwi na tayo mga brother, pauwi na tayo. Pauwi na. Kasi nga, talo ang biyahe. Papasok pa tayo ng Chinatown. Divisoria tayo dadaan. Sa Divisoria. Bawi ulit bukas. Meron pa rin. Bawi daw, bawi. Sana makabawi. Wala nang nagbu-book. 6:45 pa lang pero wala nang nagbu-book. Kaya pauwi na rin ako.
Naka-open pa rin yung apps ko pero pag may nag-book, may pumasok, pwede pa. Pero pag wala na, wala na. Bye-bye.